Good morning mga Ilocanos. So, isi-share ko lang tong problema ng motor ko ngayon. Itong radiator niya. May tama na. <clears throat> Lilik. Pag umiinit na yung makina, pag gagamitin mo, or kahit hindi gagamitin kasi nasa bahay lang ako, pinaandar to, pinainit ko, mga five minutes na siguro nang-andar to. Ito nang mag, ano, nangyari. Ayan, tumutulo na yung ano, coolant. May tama na yung radiator natin. Tingnan yung i-rev ko. Ayan, umuusok na. Pero, para na siyang umiihi, nasirit. Ayan, parang umiihi. Ayan o, kung makikita nyo yung parang fountain. Ayan, ito. Umuusok na oh. Grabe. Oh, umuusok na siya. Sira na, sira na yung radiator natin. Ano? Kasi napin-, napansin ko na to nung isang araw pa eh. Kaya hindi ko na ginagamit. Ayun oh, grabe oh. Ubus na yung reserve ano natin oh. Oh yan oh. Parang fountain oh. Nakikita nyo yan? Oh. Kasi umuusok na siya. Yung mga R F I user dyan, patulong naman. Kasi hindi ko alam anong gagawin ko dito. Ayan oh. So yun mga Ilocano, shinare ko lang yung problem ng motor ko. Bali ang gagawin ko dito, siguro hindi ko muna gagamitin. Siyempre kasi sira na. Baka babaklasin ko na lang to. Tapos maghahanap ako ng pagawaan. Hindi ko alam kung pwedeng hinangin to eh. Kung saan banda yung sira niya. Kasi dito yung sumisirit eh. Ito banda. Ayan oh. Oh, tumatama dito. Ano, umuusok na nga oh. Oh, overheat na. Pero wala pa naman lumalabas na indicator ng overheat. Ayan.
So yun lang mga Ilocano. So yung mga naka-R F I dyan, ingat-ingatan yung mga motor nyo. Kasi mahal din to, three, nasa three thousand. Yung mga Ilocanos, update ko na lang kayo sa susunod na vlog.